Ayan mga boss, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Uh, ito po ay ipapakita ko sa inyo yung lugar na Virgin Forest pa talaga, no? At ipapakita ko rin sa inyo kung paano tayo manguha ng uh, tinatawag na honeybee. Ang tinatawag yan sa amin ay pulot o kaya dugos kung tawagin sa probinsya namin. Pero dito, ngayon ang tawag po yan dito sa Tagalog ay honeybee. So yun, uh, paalala lang sa mga bata at kung ano mang nakita nyo dyan sa pagkuha nila ng mga honeybee ay huwag nyo pong gayahin yan at uh, mga professional lamang ang gumagawa niyan sa pag-akyat ng puno na napakataas niyan. Kaya uh, manood lamang kayo, o kung hindi nyo kayang panoorin yan ay uh, huwag na ninyong uh, panoorin. Kaya ang video nito ay para lamang ito sa mga hindi alam kung paano kuhain yung uh, honeybee sa kagubatan. Kaya pinapakita ko sa inyo kung ano, ayan, kagaya nyo yung maitim na yon. Yun po yung bahay ng honeybee. Yang dalawang mga kaibigan natin at uh, akyatin nila yan. Yun, at uh, may nakakuha sila ng biyaya, ano. Yun po ang tawag niyan sa amin ay yung kurapdop, no? Uh, pero yan ay bulaklak ng kahoy, pero masarap gulayan yan, yung halaman na yan. Kung hindi pamilyar sa inyo yan at hindi marunong kumain yan, ay masabi nyo na bakit kinakain yan. Pero sa taong kagubatan yan, o isa rin ako dyan sa nakakain yan.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Masarap yan, kinakain niya ng hilaw yan eh. O tingnan mo si kuya mamaya, kakainin niya yan. O yan o, diba? Ang sarap ng mukbang niya yung ano niya, yung bulaklak ng kahoy. Kapag ka ang kahoy kasi na medyo marupok na sa gubat, yan tinutubuan ng tinatawag sa amin na masarap sabawan yan, o kaya mayroong isda na sariwa. Yan, napakasarap ang sabaw niyan, matamis-tamis. Yan ang palaging ginugulay sa amin. Dalawang klase yan eh. So yan si kuya at uh, mag, uh, kukuha siya ng mahabang kahoy para gamitin niya doon sa pag-akyat ng puno. Isa yan sa mga gawin nilang idea kung paano nila akyatin yung napakataas na puno na yan. Sobrang taas ng puno na yan, kaya napaka pag hindi ka sanay umakyat dyan sa puno na yan, Ay huwag kang magpangahas o kaya <laughs> huwag mo subukan kasi talagang uh, malalaglag ka dyan, kasi ang puno niyan talagang ano yan eh, may kasamang dulas yan. Kaya binibigyan nila, uh, nilalagyan nila ng teknik kung paano sila makaakyat dyan sa puno niyan. At saka isa pa, yan, uh, gagawa sila ng paraan kung paano nila uh, bugawin yung isang puno niyan na <clears throat> napakakapal ng bahay ng honeybee. Ayan, oh, tingnan mo yan si kuya, oh, talagang parang ang laki ng puno. Hindi mo yan mayapos yung kahoy niyan sa sobrang laki. Kaya yan, isa yan sa mga pamamaraan nila kung paano sila makaakyat. Di ba? Parang napakasimple lang sa kanila, no? At uh, kapag taong bukid ka talaga, siguradong alam na alam mo kung paano ka umakyat ng puno na hindi ka gumagamit ng hagdanan. So yun, baging lang ang tinatali nila dyan sa puno. Tapos uh, yung kahoy niya na mahaba ang kinuha nila para isa yan sa mga hawakan nila para hindi sila dumadaos-dos o kaya madulas, dumulas sila dyan sa pinakamataas na puno niya inaakyat nila. So yun ang ginagawa nila dyan. Uh, kung hindi ako magka... Ang ginagawa nila dyan, uh, simbulan muna nila ng uh, latayan o kaya parang pinakahagdanan nila bago nila akyatin yung bahay ng honeybee para hindi sila mahirapan, kasi nga pag once na, ayun oh, sarap pa ng pausok-usok ni Kuya, oh, <laughs> parang walang problema-problema si Kuya. <laughs> Talaga, smoke trip talaga ang buhay ni Kuya at habang pinaplano niya kung paano niya akyatin yung bahay ng honeybee na yun, kasi napakalayo yun, puta, imposible talaga na kung paano nila maabot yun. Pero sa kanila, ano na lang yun, basic na lang yan sa kanila kung paano nila kukunin yung mga uh, honeybee na yun, katas ng honeybee. So yan, uh, bantayan nyo lang. Ayan si Kuya, nag uh, assemble na siya ng mga kahoy para, alam mo yung kahoy na yan, isa yan sa mga ginagawa nila para pangpadingas at lagyan nila ng buhay na dahon para usukan nila yung bahay ng honeybee na yon. Yon, tingnan mo. Ang honeybee kasi takot yan sa takot po yan sa usok ng mga kahoy o kaya mayroon ka pang pang yung buhay na yan, mausok kasi yan eh. Kaya parang tao ba na mapait sa kanilang mata para maiwasan na hindi sila makagat ng honeybee. Yan, isa yan sa mga teknik o pamamaraan para mataboy yung mga honeybee doon sa bahay nila na hindi sila makagat ng kanilang balat. O, di ba? Ayun, no, biro mo kataas, napakataas ng puno ini. At saka ang laki niya na. Parang langgam lang si Kuya, oh. Parang walang kahirap-hirap, basic lang talaga umakyat sila dyan sa puno niya, no. Tingnan mo yan. Grabe. Mga bata, ha, huwag niyong gayahin yan, ha, kasi Ayan o, kung umakyat sila sa puno, parang ano lang talaga sa kanila, parang <laughs> parang tulay lang ang ginagawa nila. Napaka-basic talaga sila umakyat yan. Kasi sanay na sanay talaga at mga professional na silang umakyat. Kasi yan lang kasi ang hanap buhay nila eh. Diyan sa gubat na yan, kaya kahit saan yung bandang kabundukan na yan, basta pag alam nyo kasi mga boss, ah, kapag nakakuha ka ng halimbawa mga isang timba na ah, ano ng honeybee, mahal kasi yan ang original niyan eh. Mahal ang buti niya, nasa five hundred yata yung isang buti niyan, yung pure na honeybee. Kaya ganun na lang sila kapangahas dyan umakyat sa puno niya na pakataas. At isa pa yung honeybee kasi niyan, doon sila mabahay sa mga hindi dapat maabot ng mga tao o sino man. Kaya dyan sila, ayun, o, tingnan mo, napakalayo. <clears throat> Pero sa mga idol natin na umakyat dyan sa puno niyan, napakasimple lang sa kanila. So yun, sinindihan na nila yung pangtaboy nila sa honeybee para hindi sila makagat. Yung pin- Panoorin nyo ng maigi kung paano nila masuccessful yung pagkuha ng honeybee dyan sa <clears throat> mataas na kahoy na yan. Yun. Pinapusukan nila yung, pinapalayas na nila yung mga honeybee. Yan. O yun, unti-unti yung nawala yung mga honeybee dyan sa bahay nila. Tapos yung puti na yan, nakikita mo dyan, yan ang bahay ng honeybee. Diyan ngayon kumakapit yung ano, yung honeybee, yung pinaka-honey ng ano, honeybee. Diyan sa bahay na yun, oh, wala ng tao. Ngayon, laslasin ni kuya yan para ilagay dyan sa timba niya o kaya pasok dyan sa timba. Sus, ang laki niya, no? Ang dami sigurong honeybee yan makukuha nila. Ayun na, hiniwa na ni kuya. Isang kamali mo lang dyan, dyan mga boss. Isang kamali mo lang dyan mga boss, ano? Sigurado ka dyan, may kalalagyan ka dyan sa sobrang taas niyan. Pero hindi alintana sa mga idol natin dyan na mga hunter na talagang <laughs> baliwala lang talaga sa kanila. So hindi nila naubos kasi talagang hindi naman talaga nila maabot, no? Sayang hindi nila naubos eh, oh. Ang laki pang natira. Kasi nga ay medyo panganib na kapag ka sinuong mo pa yan. Either na mabali yung kahoy na yan. Sigurado laglag ka talaga yan. Kapag nalaglag, yun din naman ay maiwasan ng mga idol natin na uh, malaglag dyan kasi nga hindi ka mabubuhay dyan kapag <laughs> nalaglag ka dyan sa puno na pakataas na yan, oh. Ilang feet kaya dyan, oh. So yun, si kuya at uh, successful na nakakuha siya ng kalahati. At least uh, napatunayan niya sa sarili niya kahit kalahati yung nakuha niya ay talaga namang uh, nakakuha siya ng uh, kanyang gustong makuha. So tingnan mo pagka dating na sa baba at saka pagbaba nila dyan sa kahoy na yan, <laughs> parang napakasimple lang sa mga. Bilib talaga ako dyan sa mga idol natin nito. Talagang parang wala lang, hindi sa kanila alintana yung taas ng kahoy na yan.
Oh my God! Wow!
Ayun nga mga boss, mission to accomplish, ano, ang laki ng nakuha ni Kuya <laughs> ngayon. May pangmukbang na siya ngayon, no, tingnan mo. Sus, ang laking bahay ng uh, honeybee na yan. Sayang, oh. Uh, ano kaya ang gagawin niya dyan, ano? Talagang, uh, <clears throat> ayan, pauwi na sila. At least uh, may nakuha silang uh, kahit kalahati, hindi man nila naubos. Uh, successful naman sila dun sa napakataas na yung pag-akyat nila. Saka ang hirap ng daan na yan, no? Kasi gitna kasi ng gubat yan eh. Kaya hindi basta-basta ang umakyat yan. Ayun, yung mga kayamanan ng gubat, talagang pag nandyan ka sa kalagitnaan ng gubat, hindi ka magugutom dyan kasi maraming mga bunga ng mga kahoy-kahoy dyan, yung mga uh, tumubo na kinain ng mga ibon, tapos uh, tatae sila dyan sa gitna. Lumaki na, tapos ayan, uh, bumunga na. Ayun, nadaanan ngayon ni Kuya. Naku, mayroon pang ilog dyan. Napakasarap tumalon at maligo. Siyempre sa sobrang init mo doon sa gubat galing at may madaanan kang um, malakas na tubig niyan na umaagos, ay sarap magtampisaw talaga naman, no. Diba, presko na ang katawan mo. Talagang uh, unlimited tubig na, unliligo na. Ewan ko lang kung uh, ikaw ay ayaw mo pang, oh, wag naman kuya, sayang yung katawan ni <laughs> tatapyasin niya pa. <laughs> Ganun man yan sila magkaibigan, magbiruan eh. Pero yan, parang wala lang, no? Eh, yun na nga, ayun, tapos ligo, akyat na naman. At siyempre, gutom na yan. Ah, kailangan na nating mag-provide ng pagkain. So, siyempre, may mga baon na silang dala. Tapos, may nakakuha na sila ng ulam. Ayan na ang resulta, mga finished product. So, yun, imumukbang na nila yan. So, anong gagawin nila dyan? Iihawin yata nila yan. Yun, tinitimplahan nila ng asin. Yan. Isa yun sa mga pamaraan nila kung paano gawin nilang ulam yan at magmukbang ng bahay ng uh, honeybee. So, yun. Ayan ang mga diskarte nila sa bukid, no?
Kaya alam niyo mga boss, no, kaya niluto ni Kuya yan yung ano na yan, bahay ng honeybee. Ano na yan kasi yung mga anak ng honeybee na medyo malaki na. Kaya inihaw nila para maluto. Ayun, ginawang pulutan sa kanin. O, di ba? Ang sarap na ng mukbang nila. Matamis yan eh. Pati yung ano na yan, yung maliliit ng ano ng honeybee. Kaya yun, maraming salamat sa inyong panood at uh, sana may natutunan ngayong aral sa uh, video ito. Maraming salamat. Goodbye. Magandang hapon.